Umaabot na po sa tatlong libo mahigit kada araw ang nagpapaturok kontra rabies sa San Lazaro Hospital. Ganyan po ibig sabihin karami yung mga nakakagat o nakakalmot na mga aso o pusa. Kaya ang operasyon ng ospital abay apektado na. Narito ang aking pampagising na balita. Iniinda pa rin ng sampung taong gulang na anak ni Jenny ang natamong sugat sa binti. Bibili lang daw siya sa tindahan kagabi nang biglang makalmot ng pusa sa daan.
Siyempre yung mga skinny po madilim. Nakatapak daw po siyang pusa. Yun po, pagbalik niya, sabi niya, "Ma, kinalmot po ako ng pusa." Eh, syempre po, pag pusa po gala, kaya syempre po natakot ako. Kaya, eh, gabi na po noon.
Kaya mula Caloocan, agad silang bumiyahe papuntang San Lazaro Hospital sa Maynila sa takot na magtuloy ito sa sakit na rabies. Isa siya sa napakaraming nakapila sa Animal Bite Treatment Center ng ospital para makapagpaturok ng post-exposure prophylaxis para makaiwas sa rabies. Ang problema, mula sa dating walong daan hanggang isang libong pasyente na nagtutungo sa San Lazaro Hospital kada araw noong Abril, naging triple ang bilang pagpasok nitong Mayo o mahigit tatlong libo na kada araw. Marami sa mga pasyente, pawang mga bata.
Pag mainit po yung panahon, nakikita po natin na ang mga bata po lumalabas sa kanilang bahay at naglalaro. Pag naglaro po sila, pati po ang mga hayop natin medyo aligaga pag tag-init, na konting hawak lang uh, kung maapakan, naiirita po sila at nangangagat kaagad.
Wala mang tinatanggihan, kailangan na raw kumuha ng tauhan mula sa ibang departamento ng ospital para tugunan ang dami ng mga pasyente. Dahil sa sobrang dami ng mga pasyenteng nakagat o nakalmot ng hayop na dinadala rito sa San Lazaro Hospital, kinonvert na rin nila pati itong tinatawag na Sky Dome ng pagamutan. Ginagamit ito noon para sa mga activities sa ospital, pero ngayon, nagsisilbi na rin ang lugar para sa consultation at pagbabakuna. Binisita ni Health Secretary Ted Herbosa ang ospital kanina para makita ang sitwasyon. Hiling niya sa mga lokal na pamahalaan, aksyonan ang pagdami ng mga nakakagat o nakakalmot ng mga hayop.
The L G U should also be buying their own vaccines. At sila din yung dapat yung nagpe-prevent ng stray animals. Kasi yung stray animals dapat hinuhuli, ini-spade para hindi dumadami. Yung baka dapat City Pound i-develop ulit to, to catch mga stray dogs para to protect the public.
Sa buong bansa mula Enero hanggang Marso, aabot sa walumpu't siyam ang kaso ng rabies na naitala at kalaunan ay nasawi. Kaya paulit-ulit na paalala ng mga otoridad, umiwas sa mga aso at pusang pagala-gala sa daan, siguruhing nababakunahan kada taon ng mga alagang hayop at sakaling makagat o makalmot, hugasan ito ng tubig at sabon sa loob ng sampung minuto at pumunta kaagad sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Maiging mahuli at obserbahan din daw ang sangkot na aso o pusa sa loob ng labing apat na araw. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.